Hi guys, hinihintay ko matapos yung ano guys, yung wina-water pump ko. So, yan, inurasan, lilinis ko sa guys. Dito tapos, marami pa. Tapos dito siya guys, baha din dito. Oh, ayan. Ayan, hanggang doon. Baha. Ayan oh. Kahit dito siya. Baha.
Guys, good afternoon. So, ang oras na pala ngayon guys ay four. Sakto, alas kwatro. So, itong karne na to, papakuluan muna natin bago natin siya hiwain. Lutuin pala ni ate na dinuguan. So, pasintabi po sa mga hindi kumakain ng dinuguan. So, ayan. Ayan po yung dugo niya. So, lagyan na natin ng tubig. Pakuluan ko lang siya konti guys kasi <clears throat> excuse me. Para mas madali pa siyang hiwa-hiwain. So, ayan. Okay na yan guys. Wala lang na natin. Yan. So, takpan ko muna. Antayin lang natin siyang kumulo.
Ayan guys, kumukulo na siya. So, pwede na siyang ano, hanguin. Wait lang guys ah. Kumulo siya guys. Patay na natin. Tapos tanggalin natin yung sabaw. Hihiwain ko na siya guys. Ay! <laughs> Ay! Kaloka. Ay, nako. Ayaw. Wait lang. Wait lang. Okay, dito sa lalim.
Kunin ko muna. Okay guys, oh, pwede na siyang hiwain. Ano ko guys? Ayan. Hiwain natin. Nilaga ko ito guys kasi mas magaling hiwain pag nalaga. So, ayan. Ang init. So, ayan, hiwain na natin siya. Pinasa ko muna siya guys kasi mga ano, um, ayun, pwede siya. Ang init pa siya guys. Ay, init. Hiwain lang natin muna siya ng ganyan para ma... Tapos lagyan natin lang guys. Ang init. Ouch! Ang init. Oh! <laughs> Ang init. Ang init niya. Init siya guys. Wait lang. Ayan. Isang oras guys. four thirty na. Oh! Init! Ayan. Pwede natin siyang hiwa-hiwain.
Ano kami guys ah. Singot ako ng singot. Bigla ako sinipon. Ano ba yan? Ang bilis ng oras guys. Uwi na na. Friday na naman bukas guys. Ow! Hindi na lang kumuha ng konti ng kutsilyo ko guys. Yan. Wala yung sipon ko. Tulo na ata. Turo na tayo sa ko eh. Ayan. Wait na lang. Hinihitan lang natin siya guys. Hinihiwa natin. Hinihitan natin. Ito yan. Malaga. Ano ba yun? Pero okay lang kasi luluto pa naman. Grabe yung pawis ko. Takman. Bakit naman si Mura? Ay!
Guys, ganun lang ko yung ano. Grabe yung pawis ko. <laughs> Pawis na pawis yarn. And guys, oh. Charge ko muna yung ano guys, cellphone ko kasi nalulubat na ako. So, mamaya na lang guys. Pakita ko sa inyo mamaya kung tapos na ako.
Guys, pasensya na kayo guys kung may maingay kasi nagana ko. Mag, nag, nag-drain ako ng tubig sa ano, water tank. So, ayan, magsasaing na tayo guys. Kasi alas kwatro na ng hapon guys. Magpapakulo pa kasi ako ng ano guys, ng munggo. Hindi na tayo magsaing ngayon guys. Wait lang guys, wait lang ko muna. Ay, nag-drain ko. Tubig. Ito siya guys. Okay. Sunod naman natin yung munggo guys. Okay, wala. Tapos, pakuluin ko siya muna. Konti. Tapos, para lang talaga tanggalin ko yung balat. Yan. Munggo as well. Hugasan muna natin. Hindi, hugasan ko na siya. Bago pa natin. Bago natin pakuluin.
Mm-hmm. Hintayin lang natin siya kumulo guys. Kumukulo na siya, five minutes na. So, pwede na siyang anuhin. Patayin ko muna guys. Tapos, anuhin ko ng malamig na tubig. Ayan. Tanggalin natin yung balat. So, ayan na nga mga guys. At ano, hinango ko na pala yung munggo guys. So, tinatanggal ko na pala dyan yung balat guys. Kaso, <laughs> eto na nga ang nangyari.
Binalik ko pa yung ano guys, yung munggo kasi hindi pa pwede pala. <laughs> Akala ko pwede na kasi pag ano guys, ganyan yung ginagawa ko. Ano, matatanggal na yung balat. Kaso ito hindi pa pwedeng tanggalin. So binalik ko muna. So habang pakuluan pa natin, babala, ay magbabala, ay oo, maghiwa muna tayo ng ampalaya, tsaka sibuyas, luya, tsaka bawang. So ayan.
At so, ayan na nga guys ang nangyari. Binalik ko ulit yung munggo guys kasi hindi pa pwedeng balatan. Ano ba yan? So, ayan. Habang pinapakuluan ko pa siya guys ay nag Hihi, naghiwa na rin pala ako dyan ng ano guys, ampalaya. So, ayan. Tsaka naghiwa na rin ako ng bawang, sibuyas, tsaka luya. So, ayan guys.
Munggo yung lulutuin niya ate guys. Ngayong hapon. Wish niya daw ng munggo. Ang bilis ng araw ha. Sabado na naman bukas. Sabado na naman. Balik din tayo ng ano. So ayan guys. Tapos ko na muna balatan. Hiwain ko muna. So, malapit na naman ang day off natin guys. So, sa, nung linggo guys, di ako nakapag, ano, wala akong racket nung linggo. Hindi ko makaraket. Hindi ko lang alam guys kung may racket ako sa linggo. So, baka mag, kung tatawagin ako nung pinagtatrabaho ko pag linggo guys, pupunta ako. Maglalaba tayo guys. Racket na naman tayo. Ang raketera ang kasambahay. Raketera. Habang malakas pa tayo guys, trabaho tayo. Ay, sakit sa mata yung sibuyas guys. Iyak. Masakit. Sa mata, uy. Ah.
Ayan guys, kanina hindi pwede, ngayon pwede na. Ayan siya guys, oh. Pag ginaganyan mo, natatanggal siya yung balat. Dapat pala ten minutes bago mo hanguin. Ayan siya guys, oh, natatanggal yung balat. Ayan. Kita niyo ba guys? Oh. So ayan, tatanggalin ko muna yung balat guys.